Sa isang panayam sa 24 Oras noong May 22, 2025, inamin ni Alden Richards na ang taong 2024 ang kanyang lowest year, bagamat hindi siya clinical na na-diagnose, tinawag niya itong depression at its finest, na tumagal ng 6 na buwan bago niya tuluyang malampasan. Ang pagkamatay ng kanyang lolo noong January 2024 ay naging huling dagok ng nagpalalim sa kanyang depresyon sa kabila ng kanyang tagumpay sa karera. Naramdaman niyang unti-unti siyang nawawala sa sarili. Inamin ni Alden Richards na ang kanyang labis na pagbibigay sa iba at pagkalimot sa sarili ang naging sanhi ng kanyang emosyonal at pagkapagod. Sinabi niyang paglingon ko doon sa timba ko, wala na palang natira sa akin. Isa sa mga dahilan kung bakit hindi agad naka-open up si Alden ay ang takot na makita siyang mahina. Ngunit sa kanyang pag-amin, ipinakita niya na ang tunay na lakas ay ang kakayahang tanggapin ang sariling kahinaan. Matapos ang kanyang madilim na yugto, nagsimula si Alden na ituon ang pansin sa sarili. Nagsimula siyang mag-ehersisyo, tumakbo at magbisikleta bilang bahagi ng kanyang paglalakbay patungo sa self-love. Sa kabila ng kanyang pinagdaanan, bumalik si Alden Richards sa telebisyon bilang host ng Stars on the Floor, isang celebrity dance competition na inaasahang magsisimula ngayong Hunyo 2025. Kasama si Alden sa pelikulang Hello Love Again noong 2024 kung saan muling nakasama niya si Kathryn Bernardo. Ang pelikula ay naging matagumpay na may kita na umabot na 1.6 billion. Naging bahagi rin si Alden ng pelikulang Five Breakups and Romance noong 2023 kung saan siya ang co-producer. Ito ay bahagi ng kanyang layunin na palawakin ang kanyang karera sa likod ng kamera. Kasama rin ni Alden Richards sa pelikulang Family of Two noong 2024 o 2023 kung saan gumanap siya bilang anak ni Sharon Cuneta. Ang pelikula ay tumalakay sa relasyon ng mag-ina at ang kanilang emosyonal na paglalakbay. Itinatag ni Alden Richards ang AR Foundation Incorporation noong 2021 na nagbibigay ng scholarship sa mga estudyanteng nangangailangan. Noong August 2023, mayroon na itong 27 scholars at ilan sa kanila ay nakapagtapos na ng kolehiyo. Noong Hulyo 2024, nag-donate si Alden ng 1,000 McDonald's burgers at iba pang pagkain sa mga biktima ng Bagyong Carina sa Navotas bilang bahagi ng kanyang adbokasiya sa pagtulong sa kapwa. Ang pagbabahagi ni Alden ng kanyang karanasan sa depresyon ay naging inspirasyon sa marami, lalo na sa mga kabataang naharap sa parehong pagsubok.
Ipinakita niya na hindi hadlang ang kahinaan sa tagumpay. Sa kanyang paglalakbay, natutunan ni Alden na tanggapin ang kanyang sarili, kabilang ang kanyang kahinaan. Ito ay isang hakbang na sa kanyang paggaling at pag-unlad bilang tao. Bilang isang kilalang personalidad, ginamit ni Alden ang kanyang plataporma upang itaas ang kamalayan tungkol sa mental health na isang mahalagang isyu sa lipunan. Sa kabila ng kanyang pinagdaanan, nanatiling matatag si Alden at patuloy na naglilingkod bilang inspirasyon sa iba. Ipinakita niya na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa karera, kundi sa kakayahang harapin at lampasan ang mga pagsubok sa buhay. Sa kabila ng kanyang pinagdaanan, nanatiling matatag si Alden at patuloy na naglilingkod bilang inspirasyon sa iba. Ipinakita niya na ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa karera, kundi sa kakayahang harapin at lampasan ang pagsubok sa buhay. Bukod sa kanyang proyekto, binigyang pansin ni Alden ang kanyang personal na kalusugan, kapwa pisikal at mental bilang bahagi ng kanyang holistic na pag-unlad. Ang kanyang karanasan ay nagbibigay din sa mas malalim na relasyon sa kanyang pamilya na naging sandigan niya sa panahon ng kanyang depresyon. Sa kanyang pagbabahagi, ipinakita ni Alden na mahalaga ang pagbubukas ng emosyon at ang hindi pagkatakot na humingi ng tulong kapag kinakailangan. Patuloy na isinulong ni Alden ang advokasya para sa mental health awareness gamit ang kanyang impluwensya upang hikayatin ang iba na alagaan ang kanilang kalusugan sa isip. Ang kwento ni Alden ay isang paalala na ang depresyon ay hindi pumipili ng tao at kahit ang mga matagumpay ay maaaring makaranas nito. Ngunit sa pamamagitan ng pagtanggap ng suporta at pagmamahal sa sarili, posibleng ang paggaling at muling pagbangon. Marami sa mga kaibigan ni Alden sa showbiz ang hindi nakakaalam ng tunay niyang pinagdaanan, ngunit matapos niyang maging bukas o maraming personalidad ang nagpahayag ng suporta at nagbahagi ng paghanga sa kanyang katatagan o katapangan. Ito ay nagpatunay na kahit isang industriyang madalas puno ng kompetisyon, may mga taong handang umalalay sa likod ng kamera. Aminado si Alden na bahagi ng kanyang depresyon ay ang pressure mula sa social media at ang expectation ng publiko. Ang pagkaroon ng perfect image ay naging dahilan kung bakit tinago niya ang kanyang paghihirap. Ito ay sumasalamin sa kanyang suliranin ng mga kilalang personalidad sa panahon ngayon. Sa halip na itago ang kanyang kwento, pinili ni Alden na ibahagi ito sa kanyang mga tagahanga sa pamamagitan ng vlogs, panayam at social media ang naging bukas siya sa kanyang emosyon. Dahil dito, mas marami ang nakarelate at napalapit sa kanya bilang isang totoo at makataong idolo. Ang pagbabahagi ni Alden ng kanyang laban sa depresyon ay nagsilbing liwanag sa maraming kabataan nakaramdam ng kalungkutan at kawalan ng direksyon. Pinatunayan niya na hindi kahihiyan o kahinaan ang magpahinga at nang may pag-asa. May pag-asa pa rin kahit pinakamadilim na yugto ng buhay. Sa kanyang mga pahayag, madalas ding binanggit ni Alden ang kanyang pananampalataya bilang sandigan. Ang panalangin at pagbabalik sa Diyos ay naging malaking bahagi ng kanyang paghilom. Ang espiritual na aspeto ng kanyang pagbangon ay nagpaalala sa kahalagahan ng pananalig sa gitna ng unos. Ngayon ay mas matatag si Alden hindi lang sa kanyang pag-arte, ngunit bilang host, producer at inspirasyon, hindi niya hinayaang nawalan siya ng saysay dahil sa depresyon.
Bagkus ginamit niya ito bilang inspirasyon upang lalo pang pagbutihin ang kanyang sining at misyon. Ayon kay Alden, naging malinaw sa kanya kung ano talaga ang gusto niyang tahakin sa buhay. Hindi na lang siya basta tumatanggap ng proyekto, pinipili na niya ang makabuluhang gawain na may epekto hindi lang sa kanya kundi pati na rin sa iba. Ito ang bunga ng kanyang introspection sa gitna ng depresyon. Ipinakita ni Alden ang pagiging isang sikat na artista ay hindi nangangahulugan perfect o perfect ka. Isang tao na nasasaktan, napapagod at nagkakamali din. Sa kanyang pagiging totoo, mas lalo siyang minahal ng publiko. Ipinamukha niya na hindi kailangan ikubli ang kahinaan upang maging isang mabuting huwaran. Ngayon, mas determinado si Alden harapin ang kinabukasan. Hindi man nawala ang takot at pangamba, dala niya ang karanasan bilang gabay upang mas maging matatag. Ang kanyang mga plano sa hinaharap ay hindi lang para sa personal na tagumpay, kundi para makapagbigay ng mas malaking ambag sa lipunan. Ang kwento ni Alden Richards ay nagbigay ng isang mahalagang aral na ang tagumpay ay hindi hadlang sa pagkakaroon ng emosyonal na suliranin at ang tunay na lakas ay matatagpuan sa pagtanggap, pagpapatawad sa sarili at pagbabalik sa pundasyon ng pagmamahal. Ipinaalala ng kanyang karanasan na mahalagang pangalagaan hindi lamang sa panlabas na anyo, kundi lalo na sa panloob na katauhan. Sa gitna ng pagsubok, laging may pag-asa. Basta handa tayong harapin ito, humingi ng tulong at magpatuloy sa pagbangon. Kung nakarelate ka sa kwento ni Alden, huwag kang mahiyang mag-comment sa baba. Sama-sama tayong magbigay ng suporta sa isa't isa. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe at i-click ang bell para sa bagong kwento ng inspirasyon. Salamat sa panonood. Huwag mong kalimutan, hindi ka nag-iisa. Maraming salamat.